Gobernador ng lalawigan ng Cavite, naging BRB chairman, naging senador, niluklok nyo nung unang takbo ko noong 2004, number 2 senator. Noong 2010, number 1 senator. Nung ginawa nyo kong number 1 senator, doon na ako nagka-leche-leche. Akala tatakbo ko for higher position, pero ganun pa man, <laughs> ang inyong lingkod ay bumangon, lumaban, ipinaglaban ko ang aking karapatan at nalinis ang aking pangalan. Nalinis ang aking pangalan. Kaya mga kababayan, ito ang tandaan ninyo. Si Bong Revilla, kahit na ano pang gawin nila, kahit na ano pang paninira nila, si Bong Revilla ay isang mandirigma. Habang nasasaktan, lalong tumatapang. Habang naduduguan, lalong lumalaban. At habang tayo sinisira nila, lalo lang tayong popogi niyan. Mga anak sila ng teteng. Sinabi nila, ako daw ay budots lang sa Senado, budots lang. Totoo po yan. Ang inyong lingkod ay nagbudots. Nagbudots, nag-file ng 2,000 na panukalang batas at nakapagpasa ng 343 batas na ngayon na napapakinabangan natin. Kasama dyan yung ating kabalikat sa pagtuturo act, yung chalk allowance sa mga teachers na binang from 5,000 ginawang 10,000 para sa ating mga guro. Sa mga estudyante naman, yung mga estudyante, yung anti-no permit, no exam. Dati-rate ay kapag hindi fully paid ng mga estudyante, ang mga magulang, hindi nakapagbayad ng tuition fee, hindi pinagte-take ng exam. Ngayon, bawal na yan. Marami tayong batas at sa inyo mga kababayan, umasa kayo na si Bong Revilla ipaglalaban ang karapatan ng bawat isa sa inyo. Ipaglalaban ko kayo hanggang sa huling patak ng aking dugo. Dahil kailanman, hindi nyo ako pinabayaan.